Na signal light, wala naman yun. Yun lang yung mission, yung bibigyan lang nila ng bakal sa tambutso.
Oh.
Tapos habang maandar.
Oh, sige, sige.
Wala, kailangan pa emission.
Oh, sige, sige.
Doon tayo pinapadala eh. Ano pa? Diretso lang.
Sige, eh, saan ka dumaan kanina? Pa-exit. Kaliwa. Kakaliwa tayo, exit na yan eh.
Saan kayo pumunta, NLEX?
Di sa San Agustin, dito sa ano, Vista Mall. Bagal galing sa sasakyan mo.
SM Downtown?
Oh. Sige, sige na. Mamaya na lang. Oh.
Yung coolant wala yun, tapos sobra lang kahapon yun.
Ang gamit pa nga.
Oo nga.
Kaya nag-over.
Nag-overflow nga siya, nag-overflow.
Sobra lang. Kasi pag sobrang init ng radiator, bumabalik sa ano yun,
Walang
sa lalagyanan. Sige na.
Tanong mo na.
Oh, sige.
Siya may ano, hindi na yun. Na-search mo na IC60.
Yep.
Ayun, para makabalik tayo dito. 345, close yan eh. Basta nakita yung Vista Mall, tapos, saan banda yun?
Eh, doon, doon, di ba? O, ay hindi, dito.
Kaliwa. Kaliwa.
Kaliwa, papuntang Baliw San Fernando. San Agustin.
Babalik ka. San Agustin.
Kalang alam mo yung Vista Mall.
Uy! Ano yan? Dahan-dahan.
Sorry.
Init na ako.
Kaliwa nga.
Kaliwa nga. Parang
Ayun, nakita mo yung kotse, kakaliwa siya.
hindi mo alam Vista Mall.
Hindi ko pa nakita yung customer kanina.
Pero sabi mo, alam mo kanina.
Oo.
Oh.
Oo, driver ka na alam mo yun.